Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matinding comeback win ang pinakita ng Los Angeles Lakers kontra sa Miami Heat after being down by as much as fourteen points sa score na one seventeen to one oh eight. Balance scoring ang ginawa ng Lakers. twenty-three points, eight rebounds si Rui Hachimura. twenty-two points, nine assists si LeBron James. twenty-two points, eleven rebounds si Anthony Davis. fourteen points, thirteen assists si Austin Reaves. sixteen points si Max Christie at fourteen points din si Gabe Vincent. Madaming highlights nga sa game na ito. Subalit ito nga ang pinaka-highlight mga kaibigan, nang maiyak na lang nga ang batang fan na mabigyan ni LeBron ng kanyang arm sleeve at makapagpa-picture ito. Nakaligtas naman ang Warriors sa comeback attempt ng Minnesota Timberwolves. Natunaw nga ang kanilang twenty-four point lead, subalit sa huli ay nakuha pa din nga nila ang dikit na panalo sa score na one sixteen to one fifteen. Nanguna dyan ng thirty-one points and eight assists si Stephen Curry, twenty-four points si Andrew Wiggins at eighteen points si Buddy Hield. Habang ang kompletong lineup naman ng Boston Celtics ay ginulat ng tanking team ng Toronto Raptors sa score na one ten to ninety-seven. Wala nga nakagawa ng twenty points sa Super five ng Celtics mga kaibigan. Sa Raptors naman ay nanguna ang twenty-two points, ten rebounds and eight assists si R J Barrett. eighteen points, nine rebounds si Scottie Barnes at sixteen points, eleven rebounds si Jakob Poeltl. Trending naman ng hindi counted na poster dunk ni Ja Morant kay Victor Wembanyama. Nakuha nga ng Memphis Grizzlies ang panalo sa score na one twenty-nine to one fifteen. twenty-one points and twelve assists si Ja Morant. twenty-one points din si Desmond Bane. twenty points and ten rebounds si Santi Aldama. nineteen points si Jaren Jackson Junior at fifteen points and nine rebounds si Luke Kennard. Sa Spurs naman ay five of nineteen lamang sa field si Wemby. Subalit nagtala pa rin nga siya ng thirteen points, twelve rebounds and eight blocks. twenty-six points din si Stephon Castle at twenty-three points naman si Devin Vassell. Pinulbos naman ng Milwaukee Bucks ang Orlando Magic sa score na one twenty-two to ninety-three. Sa thirty minutes ay thirty points din ang ginawa ni Damian Lillard at pinagapang niya pa nga si K C P. twenty-six points, eleven rebounds din si Giannis in twenty-nine minutes. fourteen points, eight rebounds si Bobby Portis at fourteen point six assists si Khris Middleton. Kahit na nagtala ng twenty-seven points and twelve rebounds on twelve of thirteen shooting sa field si Daniel Gafford, bigo pa din nga na manalo ang Dallas Mavericks laban sa New Orleans Pelicans sa score na one nineteen to one sixteen. thirty point seven rebounds and seven assists si DeJounte Murray and twenty-four points and ten rebounds si Trey Murphy to lead the way. Tuloy-tuloy naman mga kaibigan ng mainit na performance si Jalen Green na gumawa ng Dunk of the Year candidate. Ng poster nga siya mga kaibigan, nagtala siya ng thirty-four points and five assists sa game na ito. Tinambakan ng Houston Rockets ang Denver Nuggets sa walang Nikola Jokic sa score na one twenty-eight to one oh eight. twenty points, nine rebounds and eight assists din si Sengun. sixteen points and eight assists si Fred VanVleet at sixteen points and nine rebounds naman si Cam Whitmore. Mananatili na hawak ng Houston Rockets ang second best record sa Western Conference na twenty-seven wins and only twelve losses.